Ya Syarbol masuk Laki wah oh, haba Hai Hai Ini lagi isan pa Ini lah Tumatakas na Kami laki Ayun na Nagbaon na dun so Ayun na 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 Ayun gahita Gahita na Ayun bina, hi, hey. magaling oh, oh ay krabi sweet big mama, Grabe. tingso, lagi tanatso, oh, na? magaling magkaso, okay. oh so pa experience grabe na okay, no? grabe, mga idol, oh, Grabe mo ay dulo, por kilo, uh, mag-tri kilo siguro to, okay loo, no? ay tututut. laki. Ay, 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 laki. So, ayan na. Ayan na. ay, Uy, another big mama. Sus. Uy. Original. Laki lah, lah. Sus. Laki, laki yan. Ha? Oh, gila. Laki yun. Ini yang, ini so, bunga yang bilang kali. Ay, woo, yun, no? ay, uy, uy yun o. Uy, grabe, laki. Super large. Uy, laki o. Ang similya dito sa, yan ang ano, salot sa palais sa pala sa pala daan. Uy. <laughs> oh, okay. Okay, <laughs> <no>? Quality <laughs> yun o. No? Qualified. Power. Ay, bakas no? Su, so, su, so, laki su. So. Su. tingen, ayak aku nama nu, ay, naman, oh. ay. Yuh, yuh. solid, tak segi jidlam pala. Hmm, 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 tuh, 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 yun, okay, pula kejar, pula, pula, bui pula, bui pula, bui pula, bui pula, bui Ayan. Tingis ah. Ugasan mo so. Ay, grabe. Woo. Mamaw. Yak <laughs> yun. Laki. <laughs> uy, uy, yun lang. Oh, <laughs> sige. Grabe. Uy, salam. Labas, salam. Labas. Ayun na, maamaw. Sige. Ayun na, maamaw. Ayun, laki oh. Ayun na nga yung bakas nyo talaga. Ayun na, maamaw. Ayun oh. na. pun pakas ni lelaki ni kepala dia ni ya y ya ya bangau ni ni main ya ni kisi-kisi u tu tu heh ibul sama ni ibul sama ni press da press ah oh. bagus bagus yo bulik laki <laughs> sumpo Salubungin mo na so. Yun o! Sige, baka makuha lang po! Alright! Woo! Okay! Sige yes, sa'o! Oh, grabe! Woo! Ang laki niyan! Ano? Hmm Ano? laki rin? Ano yung mga tiyulo? Oh. Uy! Ano lang? Yun! Hindi, oh. hey, sabi niya hindi pa ako nakuha na. <laughs> Takbo inan. muna ako. Gusto pa tumakbo na sa... So.